Oh, yan. Saktuhan yan, di. Ah, bang dito. Iyan. Iyan. Ang gagandang size niyan, di ah. Okay na yan. Okay yan. Tatlot kalahati lang naman. Mm. Dito wala eh. Biruin mo alas sais hanggang alas dose na andun ako dun.
Wala lang.
Wala. Ano, lipat ako dito. <laughs> Dito ako nakahabol. Pag uwi ko, tuwa ako eh. Lalaki ng dala ko eh. <laughs> Tinanong ko kung may bayad.
Paldo.
May bayad din eh. Ah, sir, kamusta? Wala eh, yung kubo.
Be live ako dyan ha.
Oh, y- yung kubo natin, nala eh. Talaga, oh, eh.
Sabi nung ano, sa Facebook daw.
Ito eh, binigay nito eh. Binigay. <laughs>
Facebook daw. Sa Facebook daw, hindi daw sa ano.
Reservation nakalagay doon.
Ay, hindi daw sa
Uh, hindi, dumating nga si J R. Dumating si J R, sinabi ni J R, eh, pinareserve sa'yo, lutang ka kasi. <laughs>
Wala daw reserve, sabi nung ano sa daw, sabi ni John Paul.
Ha? Oo.
Ano daw? Oh, magandang umaga, ito na si ano, OutdoorAdventure.
Ah. Eh, hello. Hello mga kaibigan.
Ah, ano?
<laughs> Muling nagbabalik.
Ano ba, makaka ah, makakahuli ba tayo na apahap?
<laughs>
Meron ako live ba? Nandun tayo, nilagay ko sa ano.
Ah. Based naman sa ano eh, sabi naman ni J R, pagkagabi may mga sumisiyab.
Ah, siyab.
So, meron siguro.
Yan sabi ni ano eh, sa ano.
Oo, kasi imposible naman na oo, oo, pagkagabi.
No, lakas daw ng siyab eh, pag ano.
So, possible na makahuli tayo.
Mga tsambahan. Hindi, may thirty-two daw yung kwento sa akin ni ano eh, huli.
So, tatry natin.
Ang ano daw nangyari, may kumagat na malit na bangus.
Oo.
Tapos yung bangus, yun ang sinakman.
Yun yung sinakal. Oh.
<laughs> Yun ang nakahuli daw, thirty-two kilo.
Oh, napahap.
Oo. Oh, apahap.
Oh, hindi ka.
Laki oh.
Kaya ng ano, kaya ng rod mo yun. M L lang dala ko eh.
Oh, eh kahit ano naman yan eh, pagtatsagaan mo lang.
Oo, eh, pa, mapakagat lang, mapakagat.
Kaya yan, kahit maliit.
Okay na yan eh.
Makagat mo lang, laruin mo lang, di ba?
Uh,
Kung depende kung ganong ano ng ano mo. Eh, tayo na yan. Ganito talaga tayo hunting.
uh. Eh, sabi ko, hindi sumasagot si Daddy Joe.
Ah.
Mukhang uh, ano ah.
Oh, nung Friday, parang hindi ko nakita talaga yung ano mo.
Oo.
Ba't hindi ko nakita?
Ay, chat, ay, chat ko.
Oo, oh, ba't hindi ko ma...
<laughs>
Hindi, Ang naki, red na siya, yung ba, basa na siya.
Ah, ah. Ah, ah.
Siguro sa dami kong tingin-tingin ng gano'n, hindi ko lang napansin, pare.
Oo, oo, na ano.
Ay, yung parang basa na siya, di ba?
Mm.
Yung, di ba yung pag, pag dapat yun, hindi pa, hindi mo pa basa, di ba?
Hindi pa mababasa, oo.
Ewan ko lang kung nakita ko na yun o hindi ko lang na masyado na, na, na ano, napansin.
Napansin, oo.
Eh, sigurado naman tayo. Saan pa sila pupunta? Wala na.
Yan, tapos tayo ngayon ay mang titilapia. Try natin. So, may ano tayo, kasama tayo ngayon eh, si Sir uh, Daddy Joe. Daddy Joe, no?
Hmm,
Uh, Daddy Joe, Pandemic Hobbies. So, siya yung nakasama natin nung ano eh, nung nakaraang linggo. Tapos nag-usap kami, mag-aarkila kami ng kubo dun. Kaso, uh, nagpa-reserve. Siguro akala, nagbibiro kasi puro biro tayo. Hindi sineryoso. So, <laughs> naunahan kami ng ano, ng Korean ba yun? Chinese? Hindi namin alam. Pagdating namin, sayang, pain pa naman namin hipon pang apahap. May mga free time na tayo ngayon, hindi kaya eto, diretso fishing tayo. Saka si YouTube kasi, tinagkal yung monetize ko eh, kaya kailangan ko na naman trabahuin. So, trabaho muna tayo. So, samahan nyo ako, tulungan nyo ako, ibalik natin yung sigla ng channel natin. So, hopefully, linggo-linggo, uh, kahit isang beses makapag-upload tayo. So, ganun uli. Back to zero tayo mga ka-outdoor. So, tara. Paulok pa ba?
hmm, you know?
Ano?
<laughs> Jaguar, kawawa
<laughs> Ah, Jaya, Jaguar. Uh, paulok nga.
din.
Ah, tama sa hipon kumagat ano.
Ipon.
Hmm.
Ano?
Hindi ka pumupukol dito. <laughs> Try natin dito. Baka may mga ano pa dito eh.
Nakakahuli sila. Karugtong lang naman yan. Dito tsaka dito, di ba?
Oh. Saan?
Ha? Sa kabila.
May may huli na sila doon.
Oo.
Malaki.
Malaki yata. Tilapia.
Ah.
Oo. Puro ano, arroyo. Tatamba na si
<coughs> Ito uli. Ay pampasabit na naman. Ka nasasabit? Isip ka. Sabit ka ng sabit. Sa halip na nakakarami. Yan. Diyan ka lang. Nalagay ko gawa nitong ano. Dito, ito nga. Kahuli ako jaguar. Nahuli ko yung kumakagat. Alang maliit. Try natin uli. Naka-close pala yung play nung video ko. Sayang. Ito, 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 ito. Kaso naagaw kaagad. Bilis. Mm, ayun, yun, good size. Yun, good size, good size. Good size, parito ka. Yan. Sabi ko na nga ba, may good size dito eh. Alright. Oh. Yun, sinasabi ko. Good size. Meron pa yan dyan. <coughs> So, okay. So, nadali natin. Nadali natin. Medyo maganda naman na four finger. Ito, oh. <laughs> Jaguar. <laughs> Ah. Ah. Uh. Yan, ade ah. Jaguar, nakadali naman tayo ng jaguar. Ah, tibay din ang ipin, oh. Ipin din siya. Hmm. Matakaw to sa ipon. Oo, matakaw to sa ipon. Ganito. Hmm, yan. Paano, naka-jaguar na tayo. Talian natin.
Tatalian kita.
Pag maganda tignan eh, no? Pag tinatali, tapos ano, ilulugay mo.
Ah. Oo. Tapos, ilo, uh, yan.
<laughs> Yan.
<laughs> Kahit ako eh, deads na deads din ako sa ganun eh.
Oh, di ba pag kita mo, oh,
<laughs> Tapos pila-pila.
ayan, maganda si ano, oo, di ba?
Pila-pila na ano. <laughs> Oh, pila-pila na sila.
Ganda yan.
Uy, dami.
Maganda yan. Yan, ano, maganda yan, ano yan. Yan, huli ng P J R.
Ganun din ako. Ganun din ako eh. Hilig ko rin yun eh, yung ganito magtali.
Di ba? Tali mo gano'n, latag mo gano'n, ah, ang dami.
Uh, tapos dala-dala mo dyan oh, lahat. <laughs>
Gano'n, no? Yabang mo, no?
Latag mo siya. <laughs> Hmm. Sa hipon ko na ulit to.
Ha? Sa ipon?
Sa hipon.
Oo, oh, nag-ano nga ako, yan butong dami tayong ipon.
Oh. <coughs> Oh, si Daddy Joe. Kadali na, kadali ng bangos.
Isipin mo, ano yan? Gayat na hipon.
Oh. Tama pain niya hipon.
<laughs> Isipin mo, oh.
Oh, ngayon lang. Kain din pala ng hipon yan.
Pero na, nasa sabiki, kaya na, na, parang attractive siya ngayon siguro.
Uh, attractive ano. Hindi kaya bidbid yan.
Oo.
<laughs> Hindi, bangos bangos sir. Ah, ah. Matik yan. Ah, sige. Try ulit tayo dito. Kadali na tayo ng good size eh. Ano man, maliit nga lang. Oh, tilapia oh. Hmm. Ay, hindi. Jaguar pa rin. Hmm. Hmm. Nasa maliit. Balik natin.
Yan.
Ganda yan, no? Yan naman. Yan ang huli dito.
Yeah.
Yung ano ah. Laki. Seven fingers, no?
Mm-hmm.
Seven o eight.
Laki to. Oh.
Oh! Pare, tingnan natin.
Ganda.
Pare, laki.
Panalo, panalo.
Plapla.
Love, love.
Ayan, plapla. Okay na mo. Oh.
Uh, uh, mga six.
Oh, six, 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 seven fingers.
Oh, six, seven, oh.
Six, seven fingers.
Six, seven fingers.
Pare, paano tayo mo ganun?
Ah.
Ayan. Ayan.
Yan.
Oh, ayan, ayos, ayos.
Ah. <laughs> Panalo.
Barrier. Oh, nadali.
Sumabit pa yan. Sumabit pa yan.
<laughs> Nadali.
Hinandline ko na lang.
Nice, nice. Oh, sige, balik mo muna, pare.
Nga lang medyo ano siya. Medyo payat.
Ha? Oh.
Payat siya, malapad.
Oh. Pero matanda na yan.
So, oo. Uh, panderby na to.
<laughs> Oh, dami na.
Panderby na.
Mamaw na yan, mamaw.
Oh, oh, mamaw na to.
Mamaw na, mamaw. Ayan, oh.
Ayun, oh. Nakahuli nga. Buhol-buhol naman yung linya ko. Dalawang rod. <laughs>
Ay, matanda huli.
Buhol-buhol, no? At least ay huli na.
Mamaw, eh, mamaw, di ba?
Ah, oh.
Gamit tayo, mamaw.
So, ayan.
Mamaw na.
Hindi naman natin nakukuhaan ng video kasi nagtitipid na rin ako battery.
Plapla.
twenty-seven percent na lang. Cellphone lang naman yung gamit natin. So, kakatuwa kasi ang laki. Mm. Mamaw siya. So, ah! <laughs> So, shout out sa anak ko, Spike. Ana, nandito ka nak, oh. Oh.
Pare, ano yung document pa natin, pare? Ano, may pagtimbang ako.
Ay, may patimbang ka. Sige nga, tingnan natin kung mga <coughs> ilang kilo to.
Saan? Uh,
Uh, palagay ko, ano, mga three fourth lang, mga nasa three fourth. Parang ganun. Tingnan natin. Ayan, sira-sira. So, ngayon lang ako nakapag, ano ng, uy, wala na. Wala, dito ka na. Dito.
nasa ilalim. Ayan. Ayan sa ilalim. Okay.
Ayan.
Ah, ah, pare.
Ah, mga ano.
Oh, kalate.
Oo.
Kalate.
Oo, kalahating kilo. five point one, oo.
Kalate.
So, ayan. So, ayan. Ah, ayan, ayan.
Isa pa. Pare, kalate.
Ayan, ayan, ayan. Oh, di ba? Ito ang nakakatuwa sa fishing eh. Yung wala kang kain.
Unexpected. <laughs> Unexpected.
<laughs> Yung wala kang kain tapos ay huli ka.
Oo.
Ayan.
Oo. Yan ang pwede mo ihawin, pare, no?
Ah, di ba? Nakakatuwa.
Sa bahay.
Oo, ito, ito ngayon ang pang-ihaw.
Pag, pag cooking ano mo yan.
Ha, cut and cook, no?
Oo, yung kasi cook na.
Oo. Yan. Kakatuwa lang. So, natutuwa ako doon sa anak ko kasi hindi suma, uh,
Oh, ayan, pare, ito, ito. Ay, ito, nasisira yung ano ko. Oh, laki. Oh, love,
Laki.
hindi sumama yung anak ko eh.
Yung tilapia.
Mm-hmm. Tilapia, oh, di ba? Laki. Dito lang yan sa ano, sa kabila.
Ilang dangkal yan? Dalawa.
Hindi, isa lang. Oo nga, isa.
Hindi, dalawang dangkal.
Da. Oh. Maliit ka pa kasi. <laughs> So, okay na. Ah, makibalik muna kay Kuya. Dali. Makibalik muna kay Kuya.
Laro. So nakadali naman tayo ng isang maganda-gandang size na tilapia. Ito yung mga size na masarap ano, gataan. Diba? Ayan oh. Sarap oh. Laki oh. Pagka nilapit mo lalo oh, mas malaki. So tapos ito yung huli natin kanina. Ayan yung malaki. So meron, meron tayong huling ano, orange tilapia. Maganda-ganda rin. Hindi na kukuha ng ano kasi ayan, tuwing nakakahuli lang ako sa ako, binibidyohan. Mahirap uh, saktuhan pagka yung ano eh. Mahirap saktuhan pagka yung on the spot, uh, namimingwit ka. Tapos cellphone lang gamit mo. So sa tapos gipit pa yung pwesto ko dito. Ayan. So tuhog natin. Ah, right na, di ba? Ayos na ang pansigang at saka pang ano ba dito? Gata. <laughs> Ayan na mga ka-outdoor. Oh. Mm. Ayos, di ba? Goods na goods yan.